Okay guys, punta kami dyan sa may dagat, guys. At maligo kami. Ito yung daanan namin. <clears throat> Medyo ano, sa ilalim ng mga kahuyan. Kasi maraming ano dito, kahuyan. <clears throat> Medyo maulap-ulap pa rin yung ano kasi katapos lang ng bagyong Enteng. So, first time ko makapunta dito sa dagat. Ito, may ano din dito. Marami sigurong hipon sa, no? Tingnan natin. <clears throat> Ganda pala dito sa do. Ganda pala yung beach beach. Yan. <clears throat> So, tingnan natin.
Ampalaya.
Sad?
Kilawin.
Oo. Kuha tayo ng ampalaya, sad. Adobohin natin.
Ah, adobo ba yung mapait yan?
Pwede man yan, sad.
Ito na kami ngayon sa...
Dito na kami sa baybay, sa may beach. You know. So, maambon pa. Ala. Oh, tragis. Lakas, sad.
Ha?
Malakas.
Gupin tayo dyan. Hey!
Oh. Dito banda, sad, medyo malinaw. Silong muna tayo siguro, sad.
Umod atong kuwan, cellphone.
Umod cellphone na to niya.
Ha?
Basa yung cellphone na, sad.
Oh, basa.
Ambon siya.
Ayo.
<clears throat> May kubo-kubo. Silong muna kami kasi mabasa yung cellphone namin. Yun o, grabeng lakas ng alon.
Oh, grabe ang alon. Ano tayo makaligo diha?
Kantilado pa naman. Dala tayo tabo, sad.
Ayan to, pitsil. Patay talaga yan, tao pala yan.